Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Nagkaroon ng samot-saring reaksyon ang mga taga-suporta ng DonBelle at taga-subaybay ng teleseryeng Can't Buy Me Love matapos mag-post itong si DARREN Espanto sa kanyang Instagram account. Nag-post si DARREN Espanto na mga larawan nilang dalawa ni Belle. Ayon dito sa caption, "She said yes." Kung isa ka sa taga-subaybay ng teleseryeng CBML, alam mo kung bakit ganito ang post ni Darren. Ngunit ganoon pa man, marami pa rin ang hindi natuwa sa pag-post na ito. Dahil makikita naman sa nasabing post na wala man lang hashtag ang caption. Marami tuloy sa interpret sa post na ito ni Darren at kahit sa totoong buhay ay talagang mag-bestie naman sina Belle at Darren.
Na sina
Ayon nga dito sa mga komento, "Uy Darren, lagyan mo naman yan ng hashtag. Ewan ko sa'yo, na-misinterpret ka tuloy kahit man lang hashtag CBML. Ay nako." Ayon pa dito, "You should have at least put CBML hashtag lol Espanto, patawa ka po, respeto pa din kay Donny." Hay nako Darren, kung sana nilagyan mo ng context yung IG post mo, edi sana pare-parehas tayong nananahimik. Bahala nga kayo dyan, malalaki na kayo. Konting respeto Darren, gusto mo ata pati si Belle i-ship sa'yo, aside from Kyline and Jillian. Lumaki naman ata ulo mo. Ayon pa dito, "OMG, so break na pala sina Donny at Belle? Pakilagyan po ng hashtag Can't Buy Me Love para di naman malito ang iba na for series yan, yun lang."
Ba na
Sa naturang post ni Darren ay may mga nag-congratulate pa rin to. At sa pagkakataon na ito, sinagot na rin ito ni Darren. "It's for a TV series." At ayon pa sa ilang bubblies, kung sana'y nilagyan ni Darren ng context o hashtag ang kanyang naging post, edi sana di magkakagulo ang kanyang comment section pati na rin sa Twitter. Sa ngayon nga ay wala pa rin komento sina Darren, Donny at Belle patungkol nga sa naging post na ito ni Darren. Yan lang po na ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.